Hi guys! It's Sunday today! Tara, samahan niyo ako sa aking panibagong gagawing video. Ayan, sobrang init. Talagang sobrang init talaga dito sa Dubai ngayon. At mas may lalala pa dito sa kainitan na to. Baka next month or July or August, mga ganyan. Basta mas iinit pa dito ang pinakamainit na to. Meron pa yung mga pa-sandstorm. Hintayin natin yung mga pa-sandstorm nila kasi nagsa-sandstorm po talaga dito pag sobrang init. Ayan, so ayun na nga, papasok na ako sa aking trabaho. And alam nyo naman, wala naman tayong ibang makontent na video kundi sa bahay trabaho lang. Minsan lang yung nasa ibang lugar tayo pag nakakagala. Yun lang yung content na nagagawa natin pag nandun tayo sa mga barkada. Anyway, linggo ngayon and hindi maganda yung tulog ko. Hindi ko alam. Yun kasi ang problema ko pag nakakaramdam na ako ng antok, tapos nilalabanan ko yung antok ko, doon ako nahihirapan. Nahihirapan na akong makatulog. Kaya umabot na yung oras na 4:30 na ng madaling araw or umaga na. Hirap na hirap pa rin ako makatulog. Hindi ko alam. Ikot na lang ako ng ikot sa bed ko. Hindi ko na alam kung anong style ng paghiga ko. Ang hirap matulog pag talagang nilalabanan ko yung antok ko at nai-insomnia na ako. Kasi may mga times na nanonood ako ng palabas, tapos yung gustong-gusto kong tapusin kasi parang bitin pag hindi mo tinapos. Ayun, hindi ko naman alam na Matagal matapos yung pinanood ko. So ayun, napuyat ako. Natapos ako ng mga 3:30 na. And then, sa 3:30 na yon, super antok na ako pero nilabanan ko pa rin. Kaya ang nangyari, hindi na ako nakatulog ng maayos. So, nandito na ako sa Metro Train Station. Update ko kayo mamaya pag nakalabas na ako ng Metro Train Station, guys. Ayan, nandito na tayo sa may bus waiting area. Sa kasamaang palad, naiwan pa ako ng bus na dapat nasasakyan ko. Ang bilis nila. Pag sila ang nalilate, okay lang. Pero pag yung tao yung nalilate, ang bilis nilang makaandar. Nakakainis. Tingnan mo, maghihintay pa ulit ako ng 10 minutes ngayon para lang dumating yung isang bus. Bumalik kasi ako sa bahay kanina. Pagdating ko doon sa lugar namin na may train station, bumalik ako sa bahay kasi naiwan ko tong card ko. Naiwan ko yung card ko, kaya bumalik ako. Kasi nasa isang pantalon ko na suot ko kahapon. So bumalik ako ng bahay. So kaya ngayon, super late na ako. Darating yung bus is 1:32. Ala 1:32. So late na ako, Diyos ko, magbabiyahe pa papunta doon. Tapos ano pa, ganyan, maglalakad. Ano na lang, ma-aware talaga ako dito sa manager ko. And sana ito na bus na paparating. Sana 62 na siya. Kaso lang hindi, 13 ang dumating. Iba-iba kasing ruta ng mga bus na dumarating dito. So, ito dumating ngayon is 13. Ang option ko na nasasakyan kasi ng bus is 64 at saka 62. Both naman siyang, pero dalawang klase yung bus ng 62, kaya yung isang 62 yung dumadaan sa amin at saka yung 64 na up and down ang bus. So, yun ang sasakyan ko. Eh, yung 64 na up and down, nakadaan na. Yun nga nagmamadali. Tapos, tawag dito, ang 62 is 1:32 darating. So hopefully, masakyan ko yun. Mabilis ang takbo nun.
And sana pagdating ko rin doon sa bababaan ko, may bus din na dadaan doon na talagang dadaan sa likod ng salon namin kasi minsan hindi ko natatiming yun. Meron kasing bus na dumadaan mismo sa likod ng salon namin. Pero minsan hindi ko natatiming. Minsan, siguro 3 times lang ako nakatiming since na alam kong dumadaan pala siya sa likod ng salon namin. So, 3 times, yeah, mga 3 or 2 times kung ako nakasakay na nakatiming sa ilang taon ko na doon or sa ilang buwan ko nang nagtatrabaho doon. Since na nakabalik ako nung December. So ayun, sana may dumaan pagbaba ko ng bus doon sa bababaan ko at may bus ulit na yun na nga yung dadaan sa likod ng salon namin para kahit papaano naman mabawas-bawasan naman yung basa ng pawis ko. Tingnan nyo, oh, basang-basa na ako sa pawis. Nilagyan ko na lang ng tissue para kahit papaano hindi halata yung pagkabasa niya. Kaya pagpasok ko mamaya sa salon, nakaganyan ako para hindi halata yung pagkabasa ng damit ko. So basang-basa na ako, basang-basa talaga ako sa pawis. Pawisin kasi talaga ako, kaya ayun, naiinis ako talaga pag ganito talagang mainit ang panahon. Kasi pawisin ako. Ay nako, hindi ko alam kung anong reaction ng manager ko nito pag napansin niyang late ako. Lagi pa naman akong late, so sana hindi niya ako mapansin ngayon para kahit papaano naman hindi ako ma-award, hindi ako makaramdam ng award or hindi ako makaramdam ng hiya. Nakakainis kasi yung bus. Ang bilis tumakbo. Yung nandito sa timing hours ng monitoring, ano pa, now. Now pa lang darating, now. Tapos pagbaba ko dito sa escalator, paglabas ko dito sa sliding door ng train station, bigla pa siyang umandar. Hindi pa siya umabot ng 1 minute kahit man lang tumambay ng 1 to 2 minutes. Eh minsan tumatambay naman sila ng 1 to 2 minutes para kasi naghihintay talaga sila ng mga pasahero. Tapos hindi man lang siya naghintay ng kahit 1 to 2 minutes. Kakainis. Pakita ko sa inyo guys. Kita niyo yung may taxi dyan. Dyan ang bus stop. So kung tatayo ka dyan, kahit may payong ka, sobrang init. Sobrang init na mararamdaman mo kahit na may payong ka at naghihintay ka ng bus. Dyan sa may taxi, ayan. Makikita nyo may bus na darating, ayan. Bus. So kahit na may payong ka, pag ganito kainit ang panahon, talagang pagpapawisan ka, lalo na ako, napawisin ako.
Ayan na yung bus na sasakyan ko, dumating na. So tingnan nyo, yan, dyan ihinto. Kahit may payong ako, sobrang init talaga ng panahon, maiinitan ka, pagpapawisan ka talaga. Yan, ito yung bus, number 62. Yan, yun yung metro train station dyan. Yan, kung saan sila papasok. Yan. Ang taas yan. Ayan, dito kami dumadaan. Ito yung daanan namin ng daanan ng bus. Dito siya dumadaan sa may flyover. Pero yung 64 dito sa baba, diyan siya sa baba, ito sa baba, yung 64. Pero itong 62 dito sa may flyover, umaakyat. Iba-iba kasi silang nadadaanan at ruta. Ayan, buti na lang at this time walang traffic. Pero sometimes, no, mga ganitong oras is traffic na talaga kasi pwera lang ngayon Sunday, kasi Sunday walang trabaho ang mga tao ngayon. Office off, walang mga trabaho yung mga taga-opisina, basta mga taga-government, yung mga ganyan. Wala silang mga trabaho. So, hindi traffic ngayon. Pero kung Monday hanggang Friday ata or Saturday, half day ng Saturday, yan, mga traffic yan basta mga ganitong oras na. Ipakita ko sa inyo ang dadaan namin, parang ano siya, underground na lugar. Ayan, so mahaba-haba yan. Napakahaba niyan, siguro mga 2 to 3 minutes ang haba nito na dadaanan. Ayan, nakita nyo. Ayan, mahaba ang daanan dyan. Walang masyadong tao dito sa bus ngayon kasi yun na nga, walang trabaho Linggo. Kasi off day nga, so walang tao. And minsan lang ako makatiming na walang tao. Pero sa gabi, grabe ang bus sa gabi. Kasi punuan talaga. Ang daming mga nakatayo. Hindi mo maano yung mga taong nakatayo. Maawa ka, lalo na pag ano, lalo na pag malayo-layo pa yung bababaan nila. Tapos yung nakakatakot pa, yung up and down na bus ang sasakyan namin, sobrang puno, tapos sobrang merong mga nakatayo. Alam niyo yung pag magliliko na siya or mag-U-turn siya, nakakatakot ang bus na yun kasi syempre, iisipin mo pag lumiko na siya, pag nag-left signal, nag-right signal, ganun. Tapos, alam niyo yun, hindi ko alam kung Kung meron dyan sa Pilipinas siguro, matatry nyo yung nararamdaman ko na pag nag-left yung, pag lumiko ng left yung ano, yung bus na up and down, nakakakaba kasi hindi mo ano, parang matutumba siya, parang, pero God ano naman, thanks God naman na wala talagang nangyayari na gano'n since ever. Wala akong narinig na aksidenteng mga ganun. Sana naman wala talaga. And ayun, basta yun ang nakakatakot pag nag-left and right na signal yung bus na yun. So nakalabas na tayo sa underground na dinaanan namin. And ayan, isang stop na lang, nag-stop tayo ngayon. Then isang stop na lang yung hihintuan namin para maglalakad na papunta ng salon namin. And hopefully, meron ngang bus na mag-stop doon na papunta sa likod ng salon namin para hindi ako maglakad ng malayo or hindi ako maglakad ng super init dahil naku, naligo na ako sa pawis. So, nakita nyo naman, oh, basang-basa yung dito ko, basang-basa. So ayan, pagdating ko ng salon nito, magpapatuyo ako ng ano, ng damit ko kasi syempre alangan namang humarap ako sa customer na ganito na basang-basa yung damit ko. Magpapatuyo ako ng blow dry. Blow dry ko na lang itong damit ko. And ang nakakaano pa yung sando ko, ang sarap palitan. Sana nga pala nagdala ako ng sando para kahit papaano yung sando ko, hindi siya ano, hindi siya, kahit patuyuin ko na lang siya ng nakahanger, at least hindi ako nagbo-blow dry sa katawan ko kasi yun ang baka magkasakit na naman ako dahil nararanasan ko lagi yan na nagkakasakit ako pag nagpapatuyo ako ng damit ko na hindi ko hinuhubad, na binoblow dry ko dahil sa init. And ayan, naghihintay naman kami. Ito, ganito dapat yung ano, yung bus na sasakyan ko kanina, na dapat humihinto siya na kahit 1 minute or 2 minutes. Hindi yung wala na siyang makitang sasakay, aandar na agad siya. Hindi dapat ganun kasi may timing. May timing yung ano nila, yung bus nila. So, eto katulad nito, maganda yung ano niya, maganda yung pamamalakad niya sa sarili niya. Maghihintay talaga siya ng pasahero. Pag walang ano, pag alam niyang wala pang oras. Kasi nga, yung timing ang nirespeto nila. So, hindi lahat ng driver talaga na ganun sila. So, Update ko kayo guys pag nakababa na ako ng bus para kung sakasakaling makasakay ulit ako ng isang bus na dadaan sa likod ng salon namin, much, much better and mas okay para hindi tayo masyadong mapawisin. So, update ko kayo guys ha. See you, bye-bye. Ayan guys, nakababa na ako ng bus. Pero yun na nga, sa kasamaang palad, walang bus na dumaan or wala pang bus na dumarating na dadaan sa likod ng salon namin. So, ayoko rin maghintay ng matagal kasi alam ko is every 20 minutes dumarating yun. So, kung maghihintay pa ako ng 20 minutes, then kung ilalakad ko na lang rin, baka nakarating na ako sa salon namin tapos yung bus saka pa dumating. Kaya mas okay na na lakarin ko na lang kahit papaano. Kahit pagpawisan na ako kasi ayun rin naman, pawis na rin naman ako. And magpapatuyo na nga lang rin ako ng blow dry doon sa VIP area namin. Ayan, good luck na lang sa sakit na mararamdaman ko. So, ayun ang init. So, baka dito na magtapos yung ano, magtatapos na lang po ako dito sa aking vlog guys kasi hindi ko na kaya ang init. And ayokong mag-suffer dahil nga ayun, nagba-vlog tayo tapos ang init-init tapos baka mag-overheat din yung cellphone natin dahil sa sobrang init. So, oh, hiningal ako. So, salamat guys. Thank you so much po sa lahat mga manonood and sa mga nanonood po ng aking videos. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat and sana po paki-like, comment, and share naman po ng ating mga videos para po kahit papaano updated kayo sa lahat ng aking mga videos na ina-upload dito. And please don't forget to click the notification bell para mas lalo kayong updated sa mga ina-upload nga nating video. And see you on my next vlog guys. Thank you so much. Bye-bye. I love you all. Bye.